Hi guys, for today's video, pagpasensyahan niyo na yung makalat sa likod kasi hindi pa tayo nakapag-ayos. So nakita ko kasi yung isang issue, bagong issue ngayon sa social media about kay Madam Kilay na umiiyak sa live, naglabas ng hinanakit kasi nga naloko siya ng sarili niyang kapamilya, hindi lang basta kapamilya, kundi kapatid niya mismo. So guys, kaya ako nagbibideo ngayon kasi tulad ng mga dati kong video, lagi kong sinasabi na hindi ako magbibideo o magre-react kung hindi ko naranasan. Kaya nakaka-relate ako kay Madam Kilay. Imagine, si Madam Kilay, madami na yung pera. Kung pagnakawan man yan, hindi na gaano apektado kasi madami na yung pera, milyonaryo na yan. Ang laki na ng sinasahod niya dito sa social media. Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, tapos may negosyo pa siya, may mga sponsor pa. So, ang dami niya niyang pera kung tutuusin. Kumbaga, hindi na siya gaanong apektado kung may mawala man sa kanya. So, mas ang masakit kasi doon guys, kaya nasaktan siya kasi hindi niya maisip, excuse me, hindi niya gaanong maisip na lolokohin man siya or nanakawan, sarili niya pa talagang kapatid, di ba? Tapos binlock pa daw siya. Kaya iyak siya ng iyak sa live niya kasi nga hindi na niya makontak yung kapatid niya. Di siya na siya sinasagot, nabubulol ako. Di siya sinasagot, tapos naka-block na siya. So hindi niya makontak. Kaya ang ginawa niya, nag-live na lang siya para if ever may makapagsabi sa kapatid na yun ang hinanaing niya, yun ang hinanakit niya, sama ng loob na nilabas niya. So ganun nga guys, ito ang point dito. Minsan kasi kahit sarili nating kapatid, hirap tayo magtiwala. Huwag natin ibigay lahat ng tiwala. Baga, pagkatiwala mo lang yung sarili mo, pero yung mga tao sa paligid mo, kahit kapamilya mo pa yan, huwag mo ibigay yung 100% na tiwala mo sa kanila. Yan. Especially pagdating sa financial. Kasi nga, kahit nga kapatid mo, lulukuhin ka. So, danas na danas ko yan. Hindi lang basta kapatid, magulang pa, ganyan, ganyan. Danas na danas ko, kaya naintindihan ko yung hirap at saka hinanakit ni Madam Kilay. Kung tutusin, hindi niya gaanong maano kahit may mawala sa kanya. Pera, nakikita pa. Pero yung sakit kasi, na sama ng loob, na binigay sa kanya ng kapatid niya, yun ang mahirap, na hindi mapantayan ng halaga. Kaya sana magbigay aral sa atin ng bawat pangyayari sa paligid natin. Kuhanan natin ng pansin, tuunan natin ng pansin, pagkuhanan natin ng, ang tawag dito, aral, yung hindi na tayo basta-basta maluloko, yung magiging aware ka na sa mga pangyayari sa paligid mo. Kasi pag lagi mong pinagbibigyan ng mga taong maabuso sa'yo, babalik at babalik sila at gagawin at gagawin nila yon. Nandun na tayo sa point na magpapatawad, pero hindi mo na ibabalik yung dating tiwala na binigay mo. Kaya subok na subok ko na yan. Tapos sa oras na tanungin mo, o sa oras na Anuhin mo siya, yung baga kumprontahin mo, ang lalabas, masama ka ng tao, masama ka ng kapatid. Lalabas na mayabang ka na porket marami kang pera, masama na ugali mo porket marami ka ng pera, nagbabago ka na porket marami ka ng pera. Ang daming ganyan. Dami na nilang dada sa'yo pag kinumpronta mo na sila. Kasi nga, hindi nila maintindihan kung ano yung gusto mong iparating sa kanila. Hindi madali kumita ng pera. Lalo na pag OFW ka. Baga kahit si Madam Kilay, madami siyang pera, pero nagsakripisyo din pala siya kasi nga, hindi niya kasama yung dalawang anak niya. Sinikap niyang makarating kung ano man yung gusto niyang marating ngayon. Tapos yung ibang tao, lalo kapamilya niya pa, paisi-isi lang. Tapos, yung bawat sakripisyo niya, parang binabaliwala, 'di ba? Kasi na alam naman natin si Madam Kilay mapagbigay. Tapos sinasahuran din niya yung kapatid niya, yung nag-asikaso ng mga business niya. But at the end of the day, wala talaga. Minsan naiisip natin nga, sino nga ba ang dapat nating pagkatiwalaan dito sa mundo? Kung pati sarili nating pamilya, eh, tatraydorin tayo. Well, napakasakit. For me, it's not about the money. Baga, it's not about the money na nawala sa imuha. It's about sa imuhang pagsalig sa iyaha nga imo siyang igsuon. Dayon, mao ito, loko ra ka. So ingana ka sakit, guys, ingana ka lisod ang sitwasyon sa usa ka tawo ba nga may ana bitaw maabot kasi nga na nga panghitabo. So na-prove na ko na siya, dili lang sa igsuon, pati sa ginikanan, sa mga tao sa imong palibot, na-prove na ko na siya nga. Although kaya pa nimo kitaon ang kwarta, kaya pa nimo siya kitaon, pero ang imuhang pagsalig sa usa ka tawo nawala na, di ba? Ingana siya kalisod. Mao nang hopefully kita nga nasa palibot makarelate ta, hopefully nga kita nga nakakita sa iyang video makakuha ta bitaw og kanang pansin ato siyang makuanan og kanang ma-educate ta ba kung unsaon nato, unsa atong buhaton sa ato ang palibot nga pag naatay mga something important, dili gid ta ingon nga mosalig dayon sa usa ka tawo, kahit imuha pa ng kamag-anak, bisag imuha pa ng pamilya. No, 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 it's a big no. Kay wala ta kabalo kung unsa na silang hunahuna. Pero iya-iya man ta og kanang desisyon sa kinabuhi. Hopefully nga dili tanan, I know nga dili man tanan, pero para awareness na pod, awareness na para dili na ta mabigla or dili na ta ma-shock pag mahitabo sa atoa, kay mahitabo gyud na siya, di ba? So hopefully nga Mahimong okay ang tanan. So mao ra ni guys, awareness lang nga dili porket atong pamilya is 100% naa sila sa atong side. Dili porket ato silang pamilya is 100% matuho masaligan na gyud nato sila sa tanang butang. So di ba? So God bless sa ato guys. Iamping ta permi, itagaan nato importansya ang atong sakripisyo diri guys, not 100% katong ihatag sa mga tao sa atong palibot, especially sa Pilipinas, kay wa sila kabalo unsa kalisod ang atong trabaho diri. So keep it up guys. God bless.